Ezekiel. Ipinakita ni Ezekiel ang pagkubkob sa Jerusalem. Ikaapat na kabanata. Sinabi ng Panginoon sa akin, Anak ng tao, kumuha ka ng tisa, ilagay mo ito sa harap mo, at iguhit doon ang lungsod ng Jerusalem. Gawin mo ito na parang sinasalakay ng mga kaaway. Lagyan mo ng mga hagdan sa tabi ng pader, at lagyan mo ng mga kampo sa palibot ng lungsod, at ng trosong pangwasak ng pader. Pagkatapos kumuha ka ng malapad na bakal, at ilagay mo na parang pader sa pagitan mo at ng lungsod. Humarap ka sa lungsod na parang sinasalakay mo ito. Ito ang magiging palatandaan sa mga mamamayan ng Israel. Nasasalakayin sila ng kanilang mga kaaway. Pagkatapos, mahiga kang nakatagilid sa kaliwa. Tanda ito na pinapasan mo ang kasalanan ng mga mamamayan ng Israel. Papasanin mo ang mga kasalanan nila ayon sa dami ng araw ng iyong paghiga. Ang isang araw ay nangangahulugan ng isang taon. Kaya sa loob ng tatlong daan at siyam na pung araw ay papasanin mo ang mga kasalanan nila. Pagkatapos bumaling ka sa kanan, at pasanin mo rin ang kasalanan ng mga taga-Huda sa loob ng apat na pung araw. Ang isang araw ay nangangahulugan pa rin ng isang taon. Tingnan mo muli ang tisa na may larawan ng Jerusalem na kinubkob, at magsalita ka laban sa Jerusalem na nakatupi ang manggas ng iyong damit. Gagapusin kita upang hindi ka makabaling hanggang sa matapos ang pagpapakita mo ng pagkubkob ng Jerusalem. Magdala ka rin ng trigo, sebada, at iba't ibang mga puto. Paghalu-haluin mo ito sa isang lalagyan at gawin mong tinapay. Ito ang kakainin mo sa loob ng tatlong daan at siyam na pung araw, habang nakahiga kang nakatagilid sa kaliwa. Bawat araw, dalawat kalahating guhit lang na pagkain ang kakainin mo sa mga itinakdang oras. At kalahating litrong tubig lang ang iinumin mo bawat araw sa mga itinakda ring oras. Lutuin mo ang tinapay bawat araw habang nanonood ang mga tao. Lutuin mo ito tulad ng pagluluto ng tinapay na gawa sa sebada. Gamitin mong panggatong ang tuyong dumi ng tao, at pagkatapos ay kainin mo ang tinapay. Sapagkat iyan ang mangyayari sa mga mamamayan ng Israel. Kakain sila ng mga pagkaing itinuturing na marumi sa mga lugar na pagdadalhan ko sa kanila bilang mga bihag. Pagkatapos ay sinabi ko, O Panginoong Diyos, huwag niyo po akong utusan na gumawa ng ganyan. Alam ninyong hindi ko kailanman dinumihan ang sarili ko. Mula pa noong bata ako hanggang ngayon.
Hindi po ako kumain ng anumang hayop na namatay o pinatay ng ibang hayop, at hindi rin po ako kumain ng anumang hayop na itinuturing na marumi. Sumagot ang Panginoon, Kung ganoon, dumi na lang ng baka ang gawin mong panggatong sa halip na dumi ng tao. Sinabi pa ng Panginoon, Anak ng tao, babawasan ko ang pagkain sa Jerusalem, kaya tatakalin ng mga taga-Jerusalem ang pagkain nila't inumin. Mababalisa at magdadalamhati sila. At dahil sa kakulangan ng pagkain at tubig, magtitinginan sila sa sindak at unti-unti silang mamamatay dahil sa kanilang mga kasalanan.